Magandang uh, hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon, Father.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Sa linggong ito, ikaapat na linggo sa panahon ng muling pagkabuhay, kinikilala rin ito sa simbahan bilang linggo ng mabuting pastol. Siguro naman alam niyo ng dahilan. At ang dahilan, napakinggan natin sa Ebanghelyo. Tuwing sumasapit ang ikaapat na linggo sa panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay, ang salaysay ng Ebanghelyong ating napapakinggan ay ang pagpapakilala ni Jesus bilang ang mabuting pastol. At sa kanyang pagpapakilala, nabanggit niya, bakit nga ba siya ang mabuting pastol? Maraming katangian ang mapupulot natin sa Ebanghelyo na tinataglay ng mabuting pastol. Subalit may isang katangian sa Jesus na mabuting pastol na nakakatawag pansin. Dahil sa mismong Ebanghelyo, paulit-ulit na nababanggit ang salitang ito. Ano nga ba ang salitang ito? Balikan natin. Una, sabi ni Jesus, ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Dinagdag ni Jesus, ikalawa, sabi niya, ako ang mabuting pastol. Kung paanong nakikilala ko ang Ama at siya'y nakikilala ko, gayon din naman, nakikilala ko ang aking mga tupa at ako'y namay nakikilala nila. At iniaalay ko ang aking buhay para sa mga tupa. Ikatlo, nabanggit pa rin ni Jesus sa Ebanghelyo, dahil dito'y minamahal ako ng Ama, sapagkat iniaalay ko ang aking buhay, walang makakakuha nito sa akin, kusa ko itong binibigay. Mapapansin nyo, sa tatlong pangungusap na ating napakinggan sa Ebanghelyo, may isang salita na paulit-ulit na babanggit na may kaugnayan sa mabuting pastol. At ang salitang iyon ay iniaalay.
Yun ang bukod tangi na nakakatawag pansin sa maraming katangian na maaari natin sabihin, bakit si Jesus ay mabuting pastol? Para sa Panginoon, siya ay naging mabuti, hindi lamang sa mga katangiang nabanggit, kundi namumukod tangi ang pag-aalay na iyan. Dahil hindi niya inisip ang kanyang sarili, inisip niya ang kapakanan ng kanyang nasasaklaw. Kaya sa linggong ito, hinikayat tayo ng simbahan na pagnilayan ang katangiang ito na meron si Jesus. Dahil sa ating lipunan, may mga grupo ng tao na kung saan sila rin ay inaanyayahan na maging katulad ni Jesus, maging mabuting pastol. Una ay ang, ang mga namumuno sa ating simbahan, mula sa Santo Papa hanggang sa mga obispo, hanggang sa mga kaparian. Ito ang unang hamon sa kanila at hamon din sa atin, na ipagdasal ang ating mga kaparian upang sila ay maging katulad ni Jesus na maging mabuting pastol. Na hindi lamang iniisip ang sarili, kung hindi iniisip ang kapakanan ng kanilang nasasaklaw. Alalahanin natin na ang mga kaparian ay nangako na sundan ang yapak ni Jesus. Sundan ang panawagan ni Jesus. Kaya naman, sa pagsunod na iyan, malaki ang tungkulin ninyo, mga laiko, na ipanalangin ang lahat ng kaparian upang kanilang magampanan ang tungkulin na iyan na naaayon sa puso ng mabuting pastol. Bakit kamo? Dahil sa paglilingkod sa bayan ng Diyos, sa paglilingkod sa simbahan, hindi madali ang tungkuling iniatang sa kanila. Ika nga sa isang kasabihan, ang mga kaparian ay parang eroplano. Ang eroplano, minu-minuto, oras-oras, sa loob ng dalawamput apat na oras sa isang araw, patuloy na lumilipad, na hindi alam ng tao kung ilan, pero ayon lumilipad.
Subalit, ang isang eroplano, kapag bumagsak, maaksidente, laman ng balita iyan. Ganon din ang kaparian. Maraming pari sa iba't ibang sulok ng mundo, naglilingkod, ginagampanan ng kanilang tungkulin. Subalit katulad ng eroplano, kapag magkasala, bumagsak, tiyak laman ng balita. Kaya kailangan na ang ating mga kaparian ay pinapanalangin ninyo. Yun ang binibigay sa ating unang hamon ngayong linggo ng mabuting pastol. Dahil ang pari, alalahanin natin, hindi perpekto, katulad ninyong tao, maaaring magkasala, maaaring magkamali. Minsan pa nga, mas nauuna ang ating pagpuna kaysa ang ating pananalangin sa kanila. Kaya sa linggong ito, ang hamon sa atin, ipanalangin ang mga lingkod ng simbahan upang matularan nila si Jesus na mabuting pastol. Ikalawa, ang atin ring mga nanunungkulan sa pamahalaan ay nangangailangan rin ng ating panalangin. Dahil sila rin, katulad natin, ay hindi nalalayo sa tukso. Lalo na natataglay nila ang kapangyarihan. Lalo na nataglay nila ang kaban ng bayan. Lalo na na nakasalalay sa kanila ang paglilingkod sa bayan. Kaya nga, di rin madali ang kanilang tungkulin bilang mga lingkod bayan. Kailangan rin nila ang ating panalangin dahil kung hindi, ang nangyayari sa ating lipunan, ang mga lingkod bayan na ating nahihirang, matapos mahirang, hindi ang Espiritu ng Diyos ang gumagabay sa kanila, kung hindi Espiritu ng kasamaan. Bakit? Dahil tayo mismo ang makapupuna, yamang yan ay yamang iyan ay ating nakukuha sa balita na ano, na hindi natin inaasahan ang kanilang mga pangako noong halalan, ngayon napako nang sila ay naluklok sa pamahalaan. Ang iba pa nga, tumagal na sa paglilingkod, di naman nabigay ang nararapat sa sambayanan. Ang nangyari pa, nagpayaman sa kaban ng bayan. Kaya mahirap maging lingkod bayan.
Kaya nangangailangan rin sila ng ating dasal na maging katulad ni Jesus na mabuting pastol, na sa kanilang paglilingkod ang iniisip, walang iba kundi ang bayan, ang kanilang kawan, hindi ang sariling pagpapayaman. Madaling punahin ang ating mga lingkod bayan at sabihin sa kanila, kurakot yan, nagpapayaman yan. At minsan talaga ang ilan, sukdulan na ng kapal ng mukha, hindi na tinatablan. Kahit sabihin mo pa na bihira na lamang ang mga lingkod bayan na talagang masasabi mong hindi nagpayaman. Dahil sa panahon natin ngayon, dati tinutulak magkaroon ng tinatawag na freedom of information. Sa freedom of information, doon mo malalaman kung ang mga lingkod bayan tunay ngang nagpapayaman o hindi. Ngayon, hindi mo na ma-access ang kanilang tinatawag na statement of asset and liabilities. Bakit? Dahil doon nakikita ng taong bayan ang isang hinirang, ang isang hinalal. Pagpasok sa opisina, ito ang kanyang kayamanan. Matapos ang tatlong taon, ang siyam na taon, ang an at ilang pang taon sa pwesto, ilang termino. Pag tiningnan mo ang kanilang kayamanan, hindi lamang dumoble, trimiple ang ilan talagang nagsisilakihan. Kaya mapapatanong ka, saan kumuha ito ng ganong kalaking yaman? Kaya hamon sa atin rin na ipagdasal ang ating mga lingkod bayan na ang pumasok sa kanilang isipan ay tunay na paglilingkod, tunay na pag-aalay ng buhay, hindi ang pagyaya, pagpapayaman. Ikatlo na dapat nating isama sa ating panalangin sa linggong ito, na tinatawag rin maging mabuting pastol. Marami sa kanila nandito ngayon sa loob ng simbahan. Ang tinutukoy ko ay ang mga magulang. Bakit? Dahil ang mga magulang na nandito, kayo rin ay tinatawag ng Diyos na maging mabuting pastol sa inyong tahanan. Tinatawag ng Diyos sa paggawa ang inyong pinapasukan. Tinatawag ng Diyos na maging mabuting pastol sa inyong mga pamayanan. At ang una niyong saklaw na dapat pangalagaan ay ang mismong inyong mga anak.
Dahil kung hindi natin pangangalagaan at isipin ang kapakanan ng ating mga kabataan, marami sa kanila nawawala ng landas. Lalong-lalo na na sa panahon natin ngayon, ang komunikasyon ay napakarami. Hindi mo malalaman kung anong totoo. Hindi mo malalaman kung ito'y kasinungalingan. Sa dami ng kanilang nababasa, sa dami ng kanilang napapanood sa social media, tungkulin ninyong magulang, na gabayan, turuan, ipakita sa kanila ang katotohanan. Bakit? Dahil ito ang katotohanan na lumabas pa lamang sa isang pag-aaral. Maraming mga kabataan ngayon ayaw nang bumuo ng pamilya. Gusto lang magsama. Tinatawag na live-in. Kapag ganyan ang pag-iisip, anong nangyari? Bininyagang Katoliko, pinag-aral sa Catholic school, dumaan sa mga catechetical classes, pero walang pagpapahalaga sa mga sakramento. Anong nangyari? Di lamang yun. Ang mga kabataan ngayon na nagli-live-in ay ayaw ring magkaanak. Sa pag-aaral, ang pananaw nila sa mga kabataan ay ano? Hadlang. Hadlang sa mga gusto nilang gawin. Mag-travel, magbakasyon, magganito. Bakit o, ganito ang pananaw ngayon ng mga bagong henerasyon? Ang pagkukulang ba'y sa paggagabay? Di natin natitiyak. Pero hindi pa huli ang lahat. Bilang magulang, may tungkulin tayo na gabayan, turuan ang ating mga kabataan, ipakita sa kanila ang katotohanan. Kaya nga sa linggong ito, itong binibigay na tatlong hamon sa atin bilang isang sambayanan ng Diyos. Una, ipanalangin ang ating mga lingkod ng simbahan. Ikalawa, ipanalangin ang mga lingkod ng pamahalaan. Ikatlo, ipanalangin ang mga mag-asawa. Mapapansin niyo, ang hamon sa linggong ito ay manalangin. Bakit? Dahil ang Good Shepherd Sunday ay tinatawag rin a day of prayer for vocation.
Nandun ang salitang vocation. Sa Tagalog, bokasyon. Pag sinabi mong bokasyon, ito ay may kaugnayan sa tawag ng Diyos sa atin. Kaya nga, bilang mga sam- bahagi ng sambayanan ng Diyos, napapakinggan ba natin ang panawagan ng Diyos sa atin? Hindi lamang ito tumutukoy na magpari ka, na magmadre ka. Ang bokasyon ay tumutukoy sa panawagan ng Diyos kung saan niya tayo inilalagay na magampanan ang kanyang nais, ang kanyang kalooban at hindi ang sa atin lamang. Yan ang dahilan kung bakit kapag tayo nagdarasal ng Ama Namin, binabanggit natin ang mga katagang sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Sa pagbabanggit natin ng mga katagang iyan, pinapaalalahanan tayong maging bukas sa nais ng Diyos, hindi sa gusto lang natin. Dahil kung hahangarin lang natin ang gusto natin, ang tawag diyan pagiging makasarili. Pero kapag marunong tayong makinig sa gusto ng Diyos, sa tawag ng Diyos, ang tawag niyan pag-aalay ng buhay. At yan ang susi para masundan natin ang pagiging mabuting pastol ni Jesus. Kung ating susundan ang tawag ng Diyos sa atin, kung ating magagampanan ang kalooban ng Diyos sa atin. Ito, mga kapatid, ang hamon sa linggong ito ng mabuting pastol. Pakinggan ang tawag ng Diyos sa pamagitan ng bukasyong ipinagkaloob sa atin. At kapag ating iyan natanggap, tiyakin natin na magampanan ang kanyang kalooban at hindi ang pangsariling kagustuhan. Dahil nais ng bawat isa dapat sa atin, masundan ang yapak ni Jesus, ang maging mabuting pastol para sa iba, ang handang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikagiginhawa ng kapwa. Kapag ganyan ang ating pananaw sa buhay, kapag ganyan ang ating pananaw sa sarili, hindi nalalayo na tayo'y kalulugdan ng Diyos Ama dahil wala tayong sinabuhay sa mundo kundi sundan ang yapak ng Panginoong Hesukristo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.